<laughs> tulog pa yung anak ko. Ganyo, gising na na. Gising na. Ay. At eskwila, may pasok ka pa. Sarap na tulog. Tapos kasama pa ito. <laughs> gising na kayo. Agrain kayo. Apo. Tignan nyo Tignan nyo naman guys yung pusa. Nasa ibabaw. Uh. <laughs> si Mi White. Ay, Mi White, alis mo na dyan. Nandiyan <laughs> ka sa ibabaw namin, ha? Ah, tulog pa itong akin, ha? Bising na anak, isa na. mapapainit pa ako ng tubig ng paligong mo, baby ko. Ay, mm, baby ko. <laughs> guys, ayan, good morning po sa inyong lahat, guys. Good morning. Good morning, Mi White. Gising na, Mi White. Yung pool yung kamay ko, paano ko maka, ano yung kamay ko, oh. Nyor, gising na. Gising na balong. Gising na. Umaga na. <laughs> Hi guys, good morning po sa inyong lahat, guys. Gising na balong, oh. Gising na. Ha? Malamig. Oh, yung pusa namin Miwai. Miwai. Miwat. <laughs> Pati pusa. <laughs> Ay, gising na anak ko. Kikising na si baby junior na na, na may pasok ka. May pasok ka sa si school. Giskwila ka pa na, yung balong. na Pwede nagpapodot mo ah. Ha? Na magpapodot mo. Nagsubli. na. nakariin ka na. Bumangon na na. Di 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 pusa ngay Mi? ah. <laughs> Mimi. <laughs> Alah, ni Mimi Ala ni Mimi white ganito talaga itong mga pusa oh wow.